So ayan mga kabay, no, magandang araw sa inyong lahat mga kabay. So for today's video pala mga kabay, no, may tayong papaliparin na saranggola.
Fly test na natin.
Bali, nakaraan ko na to na saranggola mga kabay, no, kaya lang uh, nilagyan ko siya ng design mga kabay, no, parang ginawa ko siyang agila mga kabay.
Sa kuwan
At ngayon mga kabay, papaliparin namin. Kasama ko ngayon mga kabay, no, si Migo Troy. Siya yung magsasalang ng ating saranggola. At uh, titingnan natin mga kabay kung maayos pa din ba yung lipad niya na nilagyan na natin ng uh, parang pakpak or balahibo ng agila. At kung gusto niyo mga kabay, no, na matutunan kung paano natin yan lagyan, pati na yung sumba natin mga kabay, no, na maingay. So visit nyo lang mga kabay, no, sa iba nating long form video dyan. So hanapin nyo lang mga kabay. At ayan na mga kabay, no, lumipad na nga siya at mukhang okay naman mga kabay.
Bay, lumipad na.
Medyo gumiwang-giwang lang siya mga kabay, no, kasi mahina ang hangin, hindi pa siya natamaan mga kabay. So dahan-dahan lang natin mga kabay, no, na pataasan at try natin mga kabay, no, iubos yung tansi natin kung kaya ba niyang dalhin mga kabay.
So ayan mga kabay, no. Yun mga kabay, tinatamaan na siya ng hangin. So ayan, lumipad na ng mataas mga kabay. Grabe, ayan. Ayan mga kabay, medyo.
Tahi na.
Medyo na mga kabay, yan. Ang tuli na mga kabay. Tuli na mga kabay, ang tulin.
So ayan mga kabay no, na palipad na natin siya ng maayos. So ayan mga kabay oh. Tuldok na lang sa ibabaw. Tuli na mga kabay. Salamat tayo at nakisama yung hangin. So ayan oh. Tuli niya mga kabay. Yan, tingnan nyo mga kabay. Ito yung tali mga kabay oh. Klaro ra kong tali, George. Tapos yung saranggola natin, tuldok na lang. So ayan, nilalagay na lang natin dito mga kabay. Yan, dito lang muna tayo. Lagay natin kasi yung hangin patungo naman doon. So lagay natin dito. So dito na yan mga kabay. Tsaka magmamatsyag na lang tayo kung medyo hina yung hangin, tsaka natin to ibababa. So dito lang muna siya. Yan ang tuli na mga kabay, agilang agila sa babaw. So ayun mga kabay no, maraming salamat sa inyo mga kabay. Sana mag-like kayo sa ating ano video, at saka kung bago ka pa lang sa ating ano channel mga kabay, please hit nyo naman yung like button mga kabay, at saka mag-subscribe. At saka i-click nyo yung notification bell. Yan, maraming salamat Kuya Franz T V pala. Shout out sa iyo. Yan, hanggang lang dito na lang tayo. God bless and peace.